Hi guys! Happy Saturday po sa ating lahat at dito sa amin ay walang tigil ang ulan, magdamag at may kasamang malalakas na kulog at kidlat. At ayun nga, yung mga mapapanood nyo sa susunod na video ko guys ay ito yung naging epekto ng walang tigil na ulan ng maghapon magdamag kagabi. May mga binaha, yung tulay dito sa amin, uh, umapaw ang tubig. Tapos yung mga ibang palayan na baha, wala kaming daanan dito ngayon papuntang Chainpur kasi nga uh, hanggang baywang ang baha doon. Tapos yung ilog dito sa may likod namin, sa may likuran ng aming uh, palayan, umapaw na rin ang tubig dyan. At doon sa may palabas naman, pa, pa-highway sa amin dito sa kabila, may mga palayan din doon na nalunod kasi nga umapaw yung tubig doon sa may ano, sa may tulay dito sa amin. Ang naging tendency niya, pumunta ng tubig pa ganon, papunta sa Saichok, yung sa kabilang daanan. Di ba dalawang, dalawang daanan sa amin dito palabas? So may mga bahay dito. Yung dinadaanan namin, yung tuwing naglalakad kami papunta sa malaking puno, ayun, sa may mismong malaking puno, may baha doon. At yung mga tanim na palay doon ay nalubog. Sayang, sayang kasi may mga bunga na nalubog, gagaganyan na lang yung ano, umaapaw yung nakaano kanina. So yun ay galing sa river. Kaya yung bali kaninang umaga kasi ay pumunta kami, bumili kami ng gatas. Wala nga kasi kaming daanan dito. Kaya sa Saichok kami dumaan. Doon namin nakita na may mga bahay na na bahaan pero mababaw lang ang tubig. Hindi kagaya dito sa may tulay. Dito sa may amin hanggang baywang ang lalim ng tubig. So eto yung video guys kaninang umaga nung, nung umalis kami. Kasi marami din kasi mga tao ang nagsisilabasan para tignan nga. At saka yung, syempre inaalala nila yung taniman dito sa may amin ng palay. Yung malawak na taniman ng palay dyan. Yun yung inaano din nila baka kasi nga ah, bumaha kasi yung tubig talaga dito sa amin. Yung ilog talaga kasi dyan, umapaw na kasi siya. So ito yung mga video natin guys. Oh my God, the rice. Cover. Oh my God, there's already flower. Ay, rice. Oh my God.
Oh my then will go to my house.
No, it's not gonna go in our house because our house is higher place.
Higher place?
Uh,
That
Look, here also.
Look, there are
Oh,
Oh, sayang ang mga palay.
why is near a flood house?
look, those all flood. Look,
The river, the river, ano, over, overflow, <laughs> overflow. Tumaas yung tubig.
look here.
That's why the water coming from this side, because the water in here, oh.
Look.
Na?
Did you see river?
Yeah.
Look here also.
And the river is little.
This one, the river, ah, oh.
Look.
This the river, oh.
Maybe China to the milk. Look.
Whole the day, whole night, whole night raining, not stopping like this happen.
Yes.
Like this happen, whole night raining. All rice covered with water.
Maybe no milk today, I think.
All there, oh. Oh my God.
Here also have lot milk. How gonna go take milk? Maybe China milk today.
But they are buying somewhere milk in our place where, ano, si Smith? Smith buying somewhere milk.
There, there,
Yes, there also. We try there.
there is not nice milk.
I don't know where. What?
<laughs> Look here. How gonna go take milk? Look, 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 look here.
No, ano, walang, walang way.
Look. Here also have flood. Maybe no milk today. Look. In the side also, here also look.
The river here, ha? Overflow, ha?
Yeah.
Ito yung ilog, oh, karugtong dun sa may likod bahay. Ganyan siya kataas. So, ibig sabihin, ang tubig sa likod ng palayan namin, umabot na siya sa malapit sa may bambu. Oh. Umap umapaw na rin ang ano dito. Umabot na, halos umabot na sa may kalsada yung tubig.
This one has water too much deep down.
Yes, this is the river connected to our ano, connected there at the back of our rice field.
Yung palay, for sure, yung palay nila ama doon sa ano, kabila. Mm, for sure, lunod, lunod yung mga yun.
We're going to deep, deep, deep.
Dahil sa, dahil dito sa may bridge, dahil umapaw na rin ang tubig dito sa may bridge. Oh my God.
Bridge is broken.
माछा कुची लगा त म झिक्दुँ म झिक्दुँ अन्त यसको त हो नि।
Where's the motor?
Wait lang ah, not gonna start nga eh.
हेर्न।
Oy, what happened in here? Ah, they transfer. Baha doon. Transfer nila yung ano dito. Oh, mga, mga alaga nilang baka. Pati motor tinanggal. Yeah. Wow.
It's very oh, so scared. There's a big flooding
No, only the river. Only the river overflow.
No?
Yes. Only the river overflow.
But here not?
There, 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 the river. So what's the use of the drainage that they are making last time?
Nothing.
Nothing. They're just only wasting money for making the drainage. Ay, eh, hanggang until waist, look.
I will cut my mobile.
May natawid doon, bit-bit ang kanyang bicycle hanggang ano, baywang ang tubig. Hanggang baywang ang tubig. Yan, mga pareho naming mga chismoso.
Too deep.
Mga chismoso, chismosa. Pinuntahan yung ano, pinuntahan, makita lang yung flood. Ang taas, oh, hanggang baywang. Ang lalim ng tubig.
I will go.
Ayun yung natawid, oh.
Ah.
Hindi makakatawid dito. Doon sa Chainpur, hindi ka rin makatawid para bumili ng gatas. Buti na lang may gatas doon sa tapat ng ano.
Is
Yun, nakabili kami ng gatas. Grabe ang flood doon. Oh, kitang-kita, oh.
Zip truck and bus can come.
Kasama ang batang maliit na chismoso din, oh. <laughs> Aga-aga. Kasi nagsisilabasan mga tao sa amin. Nagsisipuntahan sila dito nga. Gawa nga ng mataas na daw yung tubig sa ilog nga. Kaya iyan. <laughs> Nakikichismis din kami, oh. Kasama ang bata, oh. Hanggang ngayon, guys, umuulan pa rin dito sa amin. At kung nakikita nyo, natumba na yung ating mga palay. Ayan, ayan na sila. At kahit doon sa palay nila ama, natumba na yung mga palay nila sa likod. At yon, nag-aalala si Asis kasi kapag hindi talaga tumigil ang ulan at nababad to sa ulan, tutubo daw yung bunga ng ating palay at sayang nga naman. So, hindi natin alam yung tubig hanggang doon sa may malaking puno. Yung, yan, ito, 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 itong puno na to, kung saan nakatayo, hanggang doon yung tubig sa may ilog. Ganun na siya kalaki. Sana huwag siyang umakyat pa. Kasi once na umakyat pa ang tubig, sa bagay medyo mataas kasi dyan guys, medyo mababa kasi yung sa part na yun eh. Pero delikado na kapag umakyat pa talaga ang tubig dyan. Delikado talaga. Lulunurin din lahat ang mga palay natin. Kaya sana tumigil na. Ang mahirap dito guys, ang Nepal ay walang weather forecast. Hindi kagaya sa atin na two days, three days bago dumating ang bagyo, may balita na na may parating na bagyo, di, na kung saan sasalanta ang bagyo, kailangan mawarningan ang mga tao, kung kailangan lumikas, ganon. Dito walang weather forecast. Never akong nakapanood sa balita dito sa Nepal na may weather forecast. Mababalitaan mo na lang through YouTube o di kaya sa mga vlogger, sa mga nagbablog din dito sa Nepal, mapanood mo na lang may mga baryo na or may mga village na na nabaha, may mga iba na na, na landslide, ganun. Baka nga, and never din ako nakarinig na may bagyo dito sa Nepal. Siguro itong nararanasan namin, baka part din to ng bagyo. Kaya lang dahil nga walang bagyo-bagyo dito sa Nepal, inaano lang, ina-assume lang nila na rainy seasons lang, pero sobra ang pag-ulan. Mantakin mo, two days, two nights, walang tigil ang ulan ba? Sa atin kapag ganito ng panahon, may bagyo na, mga signal number one, mga ganon. Kaya parang sa atin, may bagyo din sa atin. So, ito yung nasalanta sa aming palay. At marami din ang nasalanta, lalo yung mga binahang palayan talaga.
Ay, di ko alam kung ano yung mangyayari hanggang maghapon. Sana tumigil-tigil na rin tong pag-ulan niya. Kasi ang dami nang naapektuhan, lalo yung may mga palay na kagaya namin. Sayang ang gastos kapag nasira talaga ang mga palay ngayong panahon na ganito. So, yun lang yung update ko sa inyo guys, kung kumusta ang araw namin dito sa Nepal. Happy weekend ulit sa inyong lahat and see you in our next vlog. Bye everyone and God bless us all.